Bumuwelta si Davao City Representative Paolo Pulong Duterte matapos bigla umanong ibaling ang usapan sa infrastructure budget ng lungsod noong panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa pagdinig ng Kamara nitong Martes. Sa pagdinig, binanggit ni Department of Public Works and Highways Undersecretary Maria Catalina Cabral na halos 51 bilyon ang na-allocate para sa infrastructure project sa distrito ni Duterte mula 2020 hanggang 2022, sa huling bahagi ng termino ng kanyang ama, na si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay Pulong, ginagamit lamang ang Davao at ang pamilya Duterte para malihis ang isyu at ang tunay na korupsyon. Iginiit niya na Davao has nothing to hide. Kung gusto nyo talagang maghanap ng ghost projects under that 51 million, sige lang, investigate it all. Ipakita ang records, tingnan ang aktwal. Nandoon ang katotohanan, mga proyektong nakikita, naitayo, at nagagamit ng mga tao sa Davao. Dagdag pa niya, hindi aniya siya nakialam sa mga budget hearing sa Kamara dahil may delikadeza ito. Hinamon din ni Pulong ang lahat ng mga congressman na ilabas at ipakita sa taong bayan ang mga budget at proyekto sa mga distrito ng mga ito. Aniya, ilabas nyo lahat ng budget ninyo at ipakita sa taong bayan ang mga proyekto ninyo sa distrito ninyo. Para makita talaga kung sino ang totoong nagseserbisyo at sino ang nagnanakaw.